Hello guys! Welcome po ulit sa ating channel. So ito po, magluluto po tayo ulit. Meron po ako ditong half kilo po ng hipon. Ayan, isisigang ko po. Ito po ang ating mga gulay. May kangkong, may okra, may talong, yung atin pong ricado, kamatis, sili, sibuyas. Meron po tayong Knorr sinigang mix and may seasoning din po tayo. So bago ko po lutuin, ipiprepare ko po muna itong mga gulay at rikadong aking gagamitin. So ayan guys, okay na po yung ating mga rikado. Na-prepare ko na, nahiwa ko na po. Yung hipon po ay nahugasan na. Nahugasan ko na rin po itong gulay, nahiwa ko na. Ito po yung kangkong, nahugasan na rin. So start na po tayo magluto. So guys, iba't iba po tayong paraan ng pagsisigang. So ako po, pag nagsisigang po ako ng hipon, hindi ko po siya ginigisa. So sa ganito po, sa kaserola, meron po akong tubig. Tapos, ilalagay ko po yung mga rekado. Ayan. Pakukuluan ko po siya. Tapos, antayin ko pong kumulo. Pag kumulo po, saka ko po ilalagay yung hipon. So, lalagyan ko na rin siya ng seasoning. At titimplahan na natin ng kaunting asin yung ating tubig. So mamaya po dagdagan na lang natin kung matabang po. So ayan, antayin po natin kumulo bago po natin ilagay yung hipon. So ayan guys, kumulo na po yung ating tubig. So ilagay na po natin itong ating hipon. Ayan. So isabay na po natin yung okra dahil medyo matagal-tagal po ito maluto. So, takpan po natin ulit. Check na natin guys. So ayun, kulong-kulo na po. Ang bango. So lagay na po natin tong ating sinigang mix.
Lagay na rin po natin tong ating talong. Grabe pong taba ng hipon. No? Nagaano po yung dilaw. Ayan. Pakuluin po natin ulit. Lagyan natin ng paminta guys. Para mabango. Ayan. So malambot na rin po yung okra. Ayan. Ang talong naman po ay napakadaling maluto. Tikman po natin. Dagdagan po natin ng kaunting asin. Ayan. Sarap po ang asin. So, luto na po yung okra at talong. Lagay na po natin tong ating kangkong. Ayan. Masarap po ng sabaw pag hipon. Lalo na po pag mataba. Lasang aligi. Tikman po natin ulit. Okay na po yung alat. Sarap po talaga. Ayan. Kaunti pa pong ano at hilaw pa po yung ano, hilaw pa po yung dahon ng kangkong. So guys, ayan, luto na po yung ating sinigang na hipon. Ayan, masarap po sinigang maasim. Tapos lasang-lasa po yung taba po nung hipon. Sarap po ng sabaw. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po. Bye-bye po.